Lagyan na na.
Basta yung box mo muna yan.
Sisimula tayo ng ihaw.
Kumain muna kayo.
Saan tayo lagayan?
Oh, laga, laga. Pwede na yan.
Inip!
Ayan, pork chop. Ayan na.
Ah, Master, ikutan muna namin yung pagwawakingan natin.
Oo, oh, sige, sige. Ano ko lang muna to, Nep.
Nandito na yung mga founder ng Guardians. Sila Founder Sai.
Lahat yan.
Ayan.
Ano pa lang to, marking pa lang sila.
Ayan sila lahat.
Mga pag tapos ng
Dumating na sila.
After
mamaking
Ayan.
marking, wala pang marking eh.
So magkakaroon daw ng walking yung lahat ng mga uh, Philippine
Guardians Y.
Isabay na natin yung wine tsaka
Guardians Dreamland Chapter.
Kumain ka din, oh.
Ayan. Ayan.
Kumain na, kumain kayo.
Nakakalimutan ko yung ganito ko.
Kayo!
So magluluto muna tayo.
Tubig ay
Ako eh.
mga tubig.
Bakit nga pala hindi sumama si...
Kasi mga tubig.
Ayan si Founder Sai.
Mausok ka, Master.
Ayan. So yan lahat mamaya.
As!
So magluluto pagkatapos.
Yan, pwede na yata yan.
Ayan.
Kasi magpupulot na sila.
Pwede yan.
Tingnan mo nga.
Ayan.
O, lagyan natin ng dahon.
Kain na, Pamer.
Flavor yun.
Ikaw na. Sunod.
Yung juice may flavor. Alam na din.
Ano ba?
So magre-ready na muna, magluluto para pagkatapos ng luto, ayan, doon na magsi-start, magsimula na.
Panaw.
Ayan.
Oh, di, sugba na lang mamaya yan.
Mausok. <laughs>
Ay, may langka naman oh. Iba yung lasa. Hindi na ito sa daw.
Ayan.
Sugba na lang.
Ano pa oh? Manok.
Hindi pwede pala ganyan.
Ayan.
Pangit ang lasa, no?
<laughs> Asan na si Kas? Kas yung lagayan mo dyan. <laughs>
Oh, hindi naman yan puto, sibuyas yan.
Hmm.
Mali ang tingin ko, pero
Doon na yun. As, nasa nilalagyanan?
Paikutin natin.
Ang tagal.
Wala ko, walang nakakita.
Manimangot na yung Bombay na yun.
Ayan.
Di ba na ako hindi makakain ng tuto, makakain mo ko sibuyas. Aba.
Ano yan?
Asan na yung lagayan? Saging muna.
Indiano ba, Founder?
As! Nasaan na?
Indiano yung mahilig sa sibuyas, may manang sibuyas.
Nasunog na, Kas.
Yung?
Yung lagayan, nasaan na si ano?
Eh, putik. Ano yan? Uling?
Uling na. Eh di ba mag-ano din naman mamaya? Kaya mas maganda yan, maitim.
Laki ng bagay.
Hindi. Kunti lang. Eh pala lalagyanan. Si Kaspanoy, saan, nakarating na doon sa kabilang bundok.
Ah, kumuha ng ano? Kumuha ng dahon.
Pumum. Kasi na dito. Diyan na. Dito muna. Diyan.
Ah. Ayan muna. Mamaya. For the boys na yan mamaya.
Dito na.
Manipis lang naman yun.
Yung luto na.
Ayan na.
Dito malaw maluwag dito.
Morning po.
Kulang yung uling.
Ayan.
Yan.
Langaw.